Magandang araw mga ka-health! Panibagong video na naman at tatalakayin natin ang mga sinyales na maaaring magpahiwatig na mayroon kang bulate sa iyong tiyan. Ito ay importante upang tayo magkaalaman at maagapan ang mga ganitong problema sa kalusugan. Kung ikaw ay interesado, manatili lang at tara na't simulan natin. Paggising na mayroong pangangati. Ang pangangati sa puwet na may kasamang pakiramdam ng pagkakaroon ng bulate ay isang kondisyon na maaaring magdulot ng discomfort at pag-aalala sa mga taong nakakaranas nito. Karaniwang tinutukoy ito bilang anal itching o pruritus, ani sa medikal na terminolohiya. Ito ay isang karamdamang pangkalusugan na maaaring magkaroon ng iba't ibang mga sanhi at posibleng gamutin ayon sa pinagmulan nito. Maraming mga kadahilanan ang maaaring magdulot ng pangangati sa puwet. Isa sa mga karaniwang sanhi nito ay ang hygiene. Ang hindi wastong paglilinis ng anal area ay maaaring magresulta sa pagkakaroon ng mga bakterya na maaaring magdulot ng pangangati. Bukod dito, ang mga uri ng pagkain na maaaring magdulot ng pagkalabas ng irritants sa dumi ay maaaring magdulot rin ng pangangati. Isa pang posibleng sanhi ay ang mga impeksyon tulad ng fungal o bacterial infections. Ang mga karamdaman tulad ng fungal infection na tinatawag na candidiasis ay maaaring magdulot ng pangangati sa nasabing area. Ang bulate o pinworms ay isa sa mga posibleng dahilan ng pangangati sa puwet. Ang mga ito ay maliit na parasite worms na madalas namumuhay sa gastrointestinal tract ng tao. Ang pangangati ay dulot ng paglalabas ng mga itlog ng mga bulate sa paligid ng anal area. Mahalaga na magkaroon ng tamang pagsusuri at tamang gamutan para sa bulate. Ang tamang hygiene tulad ng regular na paglilinis at pagpapalit ng underwear ay mahalaga para manatili ang kalinisan. Bukod dito, ang pag-iwas sa pagkain ng mga mapampalasa o maanghang na pagkain ay makakatulong din upang maiwasan ang pangangati. Sa mga kaso naman ng mga impeksyon tulad ng fungal o bacterial infections, ang pinakamahusay na hakbang ay kumonsulta sa doktor. Ito ay upang maipatupad ang tamang gamutan at maiwasan ang pag-aggravate ng kondisyon. Sa mga kaso ng bulate, ang doktor ay maaaring magreseta mga gamot o lunas upang malunasan ang kondisyon. Pananakit ng tiyan. Kung ikaw ay madalas na nagkakaroon ng pananakit ng tiyan na walang malinaw na dahilan, maaaring ito'y bunga ng mga bulate. Ang kanilang pag-iral ay maaaring magdulot ng discomfort at pagkakaroon ng irregular na bowel movement, pagbabago sa timbang.
Ang pagbiglaang pagbawas o pagtaas ng timbang nang walang anumang paliwanag ay maaaring sinyales din ng bulate sa tiyan. Ang ilang bulate ay maaaring nakakakuha ng sustento mula sa kinakain mong pagkain, kaya't ito'y maaaring makaapekto sa iyong timbang. Pagbabago sa appetite. Narito na rin ang pagbabago sa iyong ganang kumain. Kung ikaw ay biglang nawalan ng gana o di kaya na may sobrang hilig sa pagkain, ito'y maaaring konektado sa mga bulate na nagiging sanhi ng hormonal change sa iyong katawan. Iba't ibang sintomas. Maaari ring makaramdam ng pagod o labis ng pagkaantok, pangangati sa balat, pagtatae o kaya na may pagsusuka. Ang mga sintomas na ito ay maaaring nagmumula sa mga parasitikong bulate sa iyong tiyan. Kailan dapat magpakonsulta? Kapag ikaw ay nakakaranas ng isa o higit sa mga nabanggit na sintomas, napakahalaga na agad kang magpatingin sa doktor. Ang mga profesional lamang ang makakapagsabi kung ikaw ba'y mayroong talagang bulate o iba pang underlying health issues. Paano maiiwasan? Ngayon, paano nga ba tayo makakaiwas sa bulate sa tiyan? Una, palaging maghugas ng kamay bago kumain at pagkatapos gumamit ng banyo. Iwasan ang pagkain ng hilaw na karne o isda at huwag kalimutang malinis ang mga prutas at gulay bago ito kainin. At yan mga ka-health, ang mga sinyales na maaaring magpahiwatig na mayroon kang bulate sa iyong tiyan. Sana'y naging makabuluhan ang video na ito at naging gabay ito sa inyo upang mas mapanatili ang inyong kalusugan. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang health tips at informative videos mga ka-health. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na video. Ingat kayo palagi!